Sa isang maliit na bayan sa Zamboanga del Sur, sa Alicia, naninirahan ang batang si Divina. Siya ay masipag at mahusay na mag-aaral, kahit na walang baon o agahan tuwing paggising niya sa umaga. Sa kabila ng hirap, sabik siyang pumasok sa paaralan. Isang umaga, nagising si Divina at nagtanong sa kanyang ina kung may agahan. Sumagot ang kanyang ina, "Inaantok pa ako at umuulan, hindi mo na kailangan pumasok ngayon, Divina." Labis na nalungkot si Divina. Nais niyang mag-aral at hindi alintana ang kakulangan ng suporta mula sa kanyang ina. Sa kabila nito, nagpasya siyang lakasan ang loob at pumasok sa paaralan kahit walang laman ang kanyang tiyan. Habang pumupunta sa paaralan, humiling siya sa kanyang ina na samahan siya dahil kailangan niyang dumaan sa makulimlim na kagubatan at sa nakahilerang mga kawayan. Ngunit wala siyang kasama kaya't naglakad siyang mag-isa. Hindi naalintana ni Divina kung walang agahan. Ang mahalaga sa kanya ay makarating siya sa paaralan. Habang naglalakad sa tabing gubat, may kakaiba siyang naramdaman. May narinig siyang tumutunog na tila isang sipol at may tumatawag sa kanyang pangalan. Binalewala niya ito at binilisan ang lakad. Ngunit papalapit ng papalapit ang tinig na iyon. Sa takot, tumakbo siya ng mabilis hanggang sa wakas ay nakarating siya sa kanyang paaralan. Humihingal at pawis na pawis si Divina nang makapasok sa loob ng silid-aralan. Ngunit sa kabila ng lahat, masaya siyang nakarating sa kanyang paaralan. Para sa kanya, walang makakahadlang sa kanyang pagnanais na mag-aral kahit ang takot o gutom. Pero di alintana ni Divina ay naghihintay lamang sa kanya ang panganib sa kanyang pag-uwi sa kanilang tahanan.